Magandang araw po sa ating lahat, mga bossing, mga idol. Muli tayong nagbabalik. This is reytv from Green Country Game Farm, Batangas po, mga bossing, mga idol. So for today's video, mga bossing, sa mga nagre-request dyan, ng mga subscribers natin na gustong makita yung ating mga pure broodstag na Boston Roundhead po, mga bossing, mga idol, oh. So ito po yung ating mga broodstag. Bibidyohan tayo, ipapakita ko po sa inyo kung gaano po kagwapo yung ating mga Boston Roundhead. So yung dito po sa akin, ano, mga broodstag, mga bossing, ay Boston Roundhead at saka possum lang po, mga bossing, mga idol. So ito po sila, mga bossing. So yan po, mga bossing, ay isang pure Boston Roundhead. Yan po yung ating broodstag. So sa mga nagre-request dyan, ay close up po natin ng konti. Yan po, mga bossing. Kung kita nyo po kung gaano kagwapo yan, mga boss idol, oh. So yun po yung ating broodstag. Meron pa tayo dito, nasa 9 heads po sila ito, mga bossing, yung ating pure Boston Roundhead na mga broodstag. So doon naman sa mga pullet, meron din tayo doon pullet. Pagkatapos nito, mga bossing, bibidyohan natin. Papakita ko din po sa inyo kung anong mga available na mga pullet nandito, mga bossing. So yan po, mga bossing, ay isa ding pure Boston Roundhead. Ayan po, mga bossing. Ang ganda. Pulang-pula yung mata, mga bossing, mga idol, no? Parang adik ah. Pa-close up natin ng konti, mga bossing, para makita nyo. Yan po, mga bossing. Meron pa tayo dito. Another po, Boston Roundhead. So ayun, mga bossing, balik tayo dito sa ating pagbi-video ng mga ating sample sa mga ating mga broodstag. So ayun po, mga bossing. Ito po, mga bossing, ang kanilang age ay 6 months. So October born po ito. October, November, December, January, February, March, April. So 6 months po, mga bossing, mga idol. So meron pa dito.
Ito pa po mga bossing. Yung ating pure Boston Roundhead. Ayan. So sa may gusto niyan mga bossing, message nyo lang po ako sa aking Facebook account, Ray Ikinan po mga boss idol. So yun po yung ating Boston Roundhead. So meron pa tayo dito. Ito po mga bossing, another pure Boston Roundhead po yan mga boss. Ayan po siya mga bossing. Ayan po kung gaano kagwapo yung ating Boston Roundhead. Close up natin yung mata. Ayan po siya mga bossing. Mid to high station lang po ito mga boss idol. Ito ang isa maganda to. Ayan po mga bossing. Medyo nahihiya yung ating broodstag. Ayan po mga bossing. Yung ating pure Boston Roundhead. Medyo mahiyain ito. Ayan. Medyo baka muna boy. Ayan po mga bossing. So meron pa tayo dito isa. Ito pa po mga boss. Yan po yung ating another one pure Boston Roundhead. Ayan po mga bossing. So punta tayo dun sa ating available ng mga pullet mga bossing. Para makita nyo po. Dito yung sa ating pullet ay 8 heads po yung available natin mga boss idol. So dito po tayo ngayon sa ating pin number 1 kung saan po nakalagay po yung ating mga Boston Roundhead pullet. So ito po yung mga Boston Roundhead pullet natin mga bossing. Ayan po sila. Ito po mga bossing ay 8 heads po ito. So yun po yung ating Boston Roundhead pullet. Ayan po isa, napakaganda po niyan mga bossing. Ayan. Ayan po mga bossing. Gwapa. So sa may gusto nito mga bossing mga idol, message nyo lang po ako sa aking Facebook account, Ray Ikinan. So ayan pa po yung isang mga bossing, ang ganda po niyan.
So ayan po yung ating Boson Roundhead pullet. Ganda. So ito po mga bossing, 8 heads po ito. So may gusto po dyan. So may kursonada lang po. Message nyo po ako sa aking Facebook account, Ray Ikainan po mga bossing mga idol. So pupunta tayo doon sa isang pin kung saan po nakalagay yung ating lemon sa sweaters po mga bossing mga idol. So sa mga nagre-request, eto na po yung inyong request mga bossing. Dito mga bossing, ang ginagawa ko dito ay ginagawa ko ng sistema. Sa bawat pin po nito mga bossing ay nilalagay ko po iba't ibang bloodline. Para pagdating dito ng mga buyers ay tatanungin po natin kung anong bloodline po yung hanap niya. At doon po natin siya dadalhin sa kung saan nakalagay po yung mga bloodline na yon. So ginawa ko po yan para hindi na po tayo mahihirapan sa ating mga ginagawa mga bossing. So ito po sa isang pin na ito. Ito naman po yung ating lemon naka-cross sa sweater. So, ito po siya mga bossing. So ayan po mga bossing yung ating lemon na naka-cross sa sweater. So pero bagong lahat po mga bossing, shout out kay Sierra Verdos at saka Sierra Verdos from Patin-ay, Agusan del Sur. At saka kay Philip Revilo family. So God bless po sa inyo lahat na dyan mga bossing mga idolo. Sa taga Agusan del Sur. Yan. At saka shout out nga pala kay Sir Jeric Ramirez from Milan, Italy. So shout out dyan sa inyong lahat mga bossing, mga idol, sa ating mga supporters na mga OFW. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing, mga idol. So nga pala mga bossing, sa lahat ng taga Cebu dyan, meron po tayong paparating na expo mga bossing, June or July. Dyan ulit sa Cebu mga bossing mga idol. So kita-kits po tayo dyan. Sa lahat po ng buyers o na supporters na taga Cebu. So nasa inyo pa rin po yan mga bossing mga idol kung itutuloy niyo po yung transaction natin o hintayin niyo po dyan ang expo sa Cebu para hindi na po kayo mahirapan. Sa shipping ay hindi na po kayo magbabayad kung malapit kayo dyan sa ating event. I think doon pa rin po sa nung nakaraang taon, doon pa rin po yung gaganapin yung ating expo. So yun po mga bossing. Nasa sa inyo po yan kung itutuloy niyo po yung transaction natin
O hindi. Yung sa akin lamang po, iniisip ko dyan ay less na din po yung inyong pamasahe dyan, mga bossing, mga idol. So yun lamang po, mga bossing. Nga pala, mga bossing, sa mga new subscribers natin dyan, sa mga new followers natin na hindi pa nakakaalam kung ano po yung ating rules and regulation dito sa loob ng Green Country Game Farm. Mga bossing, dito meron tayong minimum pagdating po sa mga battle stag. Meron po tayong minimum na 10 heads, mga bossing, mga idol. So, yung presyo po noon na, mga bossing, mga idol, oh, yung ating battle stag. Yung ating battle stag po ay 8.5. 8.5 po, mga bossing, meron tayong minimum na 10 heads. So, yun naman po, mga bossing, ginagawin namin yung minimum. Kung ilan po yung piraso yung nandito sa loob ng farm ng mga manok, ayun po yung pagpipilian nyo po, mga bossing, mga idol, oh. About naman po dito sa mga pang-breeding materials po, mga bossing, katulad po nito, ng mga two-way cross. Lahat po ng two-way cross namin, mga bossing, mga idol, ng mga pullet ay 8K po, mga bossing. At pagdating po dito, wala po tayong minimum. Pagdating sa mga materials na ba, breeding materials natin, wala tayong minimum dun, mga bossing. About naman dun sa broodstag natin, mga bossing, any na mga pure bloodline, any pure po, yun, mga bossing, ay nagkakahalaga po ng 35K para naman po sa ating broodstag. So wala rin po yung minimum po, mga bossing, mga idol, oh. Pwede po kayong kumuha ng paisa o pair. Yun po yung ating ano dyan, mga bossing. Pagdating naman po sa two-way cross, broodstag quality, two-way cross, 16K po, mga bossing, mga idolo, yung ating presyo nun. So katulad nito, mga bossing, yung ating two-way cross na mga pullet ay 8K po, mga bossing, mga idolo, at wala po itong minimum. Yung meron lang tayong minimum doon, mga bossing, ay yung ating battle stag. At saka pa, mga bossing, sa mga nagtatanong dyan, wala pong walk-in po dito, mga bossing. Hindi po pwedeng mag-walk-in kayo dito. Kailangan po, mga bossing, ay naka-appointment kayo. Kasi pag wala po kayong appointment, mga bossing, hindi po namin kayo maaaring papasukin dito sa loob ng farm. Kasi yan po yung rules natin, mga bossing. So ginawa po namin yung rules na yan So ginawa po namin ng rules na yan po mga bossing para hindi po kayo magkasabay-sabay dito sa pagpunta sa loob ng farm mga bossing. Kasi pag nagsabay-sabay kayo mga bossing, hindi po namin kayo ma-entertain na maayos. Ay siyempre, sabay-sabay na kayo. At saka mahihirapan po kami mga bossing dahil konti lang po kami dito, nandito at hindi po namin kakayanin kung magkasabay-sabay po kayo mga bossing mga idol. So apat lang po kami nandito sa nakadestino dito sa ano sa boarding area. So hindi po namin kakayanin mga bossing. Lalo na pag battle stag, may kasabayan po ng mga battle stag na kukunin. So kaya yan, para hindi kami mahirapan at less stress na din sa amin, ay ginagawan po namin yan ng schedule. So sa mga ano diyan na mga kilala nyo, ginawa ko po ito mga ano ito mga bossing, yung ating pagba-vlog or pag-video natin na ito ay para po hindi na po makakuha ng mga maling impormasyon. So kung mapanood nyo ito yung video natin, ay meron na po kayong makukuhang impormasyon dito na bawal po yung walk-in at kung magkano po yung presyuhan dito sa loob ng Green Country Game Farm pagdating sa mga materyales at sa mga battle stag. So dahil nung nakaraang taon, baguhan pa lang kami dito, ay meron pong siguro nasa isang taon na kami o kalahating taon na nag-operate yung farm na nandito, ay marami pong mga buyers na nag-walk in. So yung iba, may mga kasabayan na mga nabili ng mga battle stag, so hindi namin naipasok. So galing pa sila ng malalayong lugar. So tinatanong ko kung saan nila nakakuha ng impormasyon na pwede mag-walk in. So ang sabi nila ay nakita nila daw sa mga ibang vloggers. O totoo naman na daming mga vloggers na pumupunta dito at bumibili. So yun, naisip ko dati, tinanong ko yung kasamaan ko na nag-uusap kaming dalawa, si Ayan. So wala siya dito ngayon. Nag-usap kaming dalawa, sabi ko, what if kaya gumawa tayo ng sarili nating YouTube channel? Yun, na ano namin. At doon ako nagsimula sa pag-video nito ng ating mga manok nandito mga bossing. So yun, yun yung purpose ko dito sa paggawa ng mga video. Para naman po meron na kayong impormasyon patungkol dito sa mga patakaran namin dito sa loob ng Green Country Game Farm.
So, yun lamang po mga bossing. At hanggang dito na lang po yung ating video sa araw na ito. So, naway nasagot ko po ang inyong katanungan. At kung mayroon pa po kayong gustong itanong sa akin, i-message nyo lang po ako sa aking Facebook account. Rey Ikinan po mga bossing, mga idolo. At kung wala tayong ginagawa ay makaka-respond po ako sa inyo. Pero kung meron tayong ginagawa ay sa gabi po, pag meron tayong oras, magre-respond po tayo dyan mga bossing. So hanggang dito na lang po ang ating video mga bossing, mga idolo. Shout out sa lahat dyan ng ating mga subscribers at sa mga followers natin dyan. So maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking munting YouTube channel mga bossing, mga idolo. At God bless po sa lahat mga bossing.